Mga kababayan, noong taong two thousand twenty-two, naitala po sa AMERIKA ang isang kagimbal-gimbal na record. Sa taong iyon, halos fifty thousand na tao ang pumanaw dahil sila ay nagdesisyong bawian mismo ang kanilang sariling mga buhay. Hindi ko po mababanggit dito yung salita mismo na nagsisimula sa letter S dahil bawal po sa ating platform. Pero alam kong alam nyo na po yun. Alam nyo po ba na ayon po sa pag-aaral ng Brown University Health, umaabot po sa one hundred thirty-two Americans kada araw ang pumapanaw dahil po dito? At base po sa kanilang datos mula taong two thousand hanggang two thousand eighteen, nag-increase po ng sobrang taas ang rate nito na umabot po sa thirty-seven percent. Sobrang laki po niyan. Ano po ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin po niyan, maraming mga Amerikano ang depressed, hindi na masaya sa buhay at nawawala na ng pag-asa. Kaya marami sa kanila ay nagdesisyon na lang na tapusin na ang kanilang buhay sa kanilang mga kamay mismo upang matakasan ang pinaniniwalaan nilang dilubyo. Kaya kailangan po ng AMERIKA talaga ngayon ng matinding pagbabago. Pero ang malaking katanungan po ngayon, paano nga ba sisimulan ng AMERIKA ang pagbabagong ito? Ang kasagutan, maaaring matatagpuan sa babaeng iyan. Bakit nga ba masasabing dahil sa babaeng ito at sa pagpanaw ng kanyang asawang si Charlie Kirk ay maraming mga Amerikano ngayon ang nabago ang pananaw? Paano nga ba niya naimpluwensyahan ang ilang mga politiko sa U S, pati ang mga mayayaman at sikat na tao? At paano nga ba maaapektuhan ng pangyayaring ito ang buong mundo? Pagkatapos na pagkatapos po ng kanyang speech sa funeral service ng kanyang asawa, biglang napatweet ang tech billionaire at henyong si Elon Musk. At ang tweet na ito ay pinag-usapan po ng buong mundo. Sa napakapambihirang pagkakataon ay napapost ng isang Bible verse etong si Elon Musk sa kanyang social media. At ang Bible verse na yon ay walang iba kundi ang pamilyar na pamilyar na The Lord's Prayer. Kinuha po ni Elon Musk yung bahagi kung saan nabanggit yung pagpapatawad sa kasalanan na naging sentro po ng mensahe ni Erika Kirk during the funeral service. Maaring sasabihin ng iilan sa atin na baka na-hype lamang si Elon Musk nung siya ay umattend po sa funeral service ni Charlie Kirk. Pero hindi. Kailangan po natin itong tutukan dahil bihirang-bihira po itong mangyari. Hindi po ito ordinaryo para kay Elon Musk. Nakikita ko po dito na this is a declaration of faith from Elon Musk.
And this is also a manifestation of a changed heart. Malamang sa malamang ay pinag-isipan pong mabuti ni Elon Musk ang bagay na ito bago niya i-post sa social media. Whether we admit it or not, ako ay naniniwala na mayroon talagang nabago kay Elon Musk nung siya ay umattend sa funeral service ni Charlie Kirk at sa mensahe na ibinigay ni Erika Kirk. Based on a fact na siya ay napapost ng isang Bible verse at ang Bible verse na ito ay about forgiveness. At bukod kay Elon Musk, marami pa pong mga kilalang tao ang na-move at na-inspire sa naging speech ni Erika Kirk at pag-uusapan po natin sila maya-maya. Pero sino nga ba si Erika Kirk? To begin, siya po ang naging asawa ni Charlie Kirk, ang C E O ng Turning Point U S A. Alam naman po natin na si Charlie Kirk ay nakilala dahil sa kanyang pagpapalaganap ng konserbatismo sa Amerika. At kamakailan lang siya ay pinaslanga ng isang sniper. Sa kanyang pagpanaw, inanunsyo agad ng Turning Point U S A na ang papalit sa kanyang posisyon ay walang iba kundi ang kanyang asawa na si Erika Kirk. Noon pa man po, lagi nang kasakasama ni Charlie Kirk ang kanyang asawa na si Erika Kirk sa pagpapalaganap ng kanilang movement na ibalik ang Amerika sa konserbatibong pamumuhay. Sila po ay nagpakasal ni Charlie Kirk noong taong two thousand twenty-one at nagkaroon ng dalawang anak. Mas matanda ang babaeng ito kay Charlie Kirk dahil siya ay ipinanganak noong nineteen eighty-eight, samantalang si Charlie Kirk naman ay ipinanganak noong nineteen ninety-three. Pero bago po sila nagkakilala, ang babaeng ito ay kilala ng businesswoman, isang beauty queen at higit sa lahat, isang podcaster. Katunayan nga, siya po ay nanalo bilang isang Miss Arizona noong taong two thousand twelve. Katulad po ni Charlie Kirk, si Erika Kirk din po ay nagtatag ng organization nung siya ay bata pa. Sa edad na seventeen years old lamang, itinatag niya ang non-profit organization na nagngangalang Everyday Heroes Like You, kung saan nire-recognize po nito at pinapahalagahan ang mga bayani sa bawat lugar. Noong September twenty-one, two thousand twenty-five, nagkaroon po ng isang remarkable na funeral service para kay Charlie Kirk sa State Farm Stadium. Napakaraming tao po ang dumalo dito. Umabot raw sa ninety thousand mahigit ang tao. At kasama rin po dito ang mga mahalagang personalidad. Dumalo po dito unang-una si Elon Musk, si President Donald Trump, si Vice President J D Vance, Secretary of Defense Pete Hegseth at marami pang mahalagang personalidad. Naging usap-usapan at naging agaw pansin rin po dito ang muling pag-uusap ni President Donald Trump at ni Elon Musk na matagal pong nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan dahil sa politika. Bagamat nakikita po ng marami na ang funeral service na ito ay nahaluan ng political rally and at the same time, mayroon talagang religious revival. Pero hindi po maipagkakaila na sa pagpanaw ni Charlie Kirk, maraming mga puso ang nabago, partikular yung mga puso ng mga politiko. At makikita po natin yan sa naging speech nila dito sa funeral service. Pakinggan po natin ito.
The evil murderer who took Charlie from us.
Expected us to have a funeral today, and instead, my friends, we have had a revival in celebration of Charlie Kirk and of his Lord Jesus Christ.
And we have to bring back religion to America because without borders, law and order, and religion, you really don't have a country anymore. We want religion brought back.
And when he returns, there will be a new heaven and a new earth, and we will all be together, and we are going to have a great reunion there again with Charlie and all the people we love.
We will prevail over the forces of wickedness and evil because we stand for what is good, what is virtuous, what is noble. And to those trying to incite violence against us, those trying to foment hatred against us, what do you have? You have nothing. You are nothing.
He went into the darkest of places, like Paul in the book of Acts. He went into college campuses where they said we couldn't go, and he was the light.
That I always felt a little uncomfortable talking about my faith in public as much as I loved the Lord and as much as it was an important part of my life. I have talked more about Jesus Christ in the past two weeks than I have my entire time in public life.
Yung mga nagsalita po kanina, sila po ay may mga matataas na posisyon sa gobyerno ng Amerika. Ang presidente, ang vice president, ang secretary of defense at marami pang iba. Makikita po natin at maoobserba sa kanilang mga sinabi na tila mayroong pagbabago sa kanilang mga naging pananaw mula po nung pumanaw itong si Charlie Kirk. Tila ba biglang nagising or napukaw ang matagal nang natutulog nilang pananampalatayang Kristyano. Nakikita ko po na isa ito sa mga malaking epekto ng pagpanaw ni Charlie Kirk. And speaking of epekto, alam niyo po ba na ayon sa Fox News, umabot na raw sa one hundred million plus streams or one hundred million plus na tao ang nanood ng funeral service nitong si Charlie Kirk online. Imagine po kung gaano karami. one hundred million plus na tao. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, halos one hundred million plus na tao ang nakarinig ng mga magagandang mensahe na binigay ng mga politiko at higit sa lahat, ang napakagandang mensahe na binigay ni Erika Kirk. Isa po sa naging highlight ng mga U S government leaders sa kanilang naging speech during the funeral service of Charlie Kirk ay ang pagkakaroon ng Amerika ng revival. Bakit nga ba gusto ng mga leaders na ito na magkaroon ng revival ang Amerika? Ano ba ang estado ng kanilang bansa ngayon? Ano ba ang nangyayari? Well, magre-reflect po dito yung una kong nabanggit sa videong ito kung saan nung taong two thousand twenty-two nagkaroon nga ng halos fifty thousand na tao ang pumapanaw dahil sila mismo ay kinitil ang kanilang sariling mga buhay. At taon-taon po, pa-increase ng pa-increase ang dami ng mga taong nasa ganitong sitwasyon. Ibig sabihin, maraming mga tao sa Amerika ang depressed. Maraming mga tao sa Amerika ang hindi na masaya sa kanilang buhay at nawawala na ng pag-asa. Marahil, ito ay isa sa mga gustong masolusyonan ng mga leaders na ito. At higit sa lahat, sobrang laki rin ng ibinaba ng bilang ng mga Kristiyano ngayon sa Amerika. Noong taong two thousand nine, nasa around two hundred thirty-three million na tao ang populasyon sa buong Amerika. At sa two hundred thirty-three million na yon, seventy-seven percent sa kanila ay nagsasabing sila ay Kristiyano. And that is around one hundred seventy-eight million. Ngayon po, after ten years, pagsapit ng taong two thousand nineteen, kung saan tumaas rin ang bilang ng populasyon, ay nagulat po ang Amerika sa kanilang nakita sa survey. Dahil sa pagdami ng bilang ng kanilang populasyon, ay siya namang pagbaba ng porsyento ng mga Kristiyano. Pagsapit po ng taong two thousand nineteen, umabot na po sa two hundred fifty-six million na tao ang populasyon ng Amerika. Pero ang nagsasabing sila ay Kristiyano ay nasa around sixty-five percent lamang. Mula sa seventy-seven percent noong two thousand nine, naging sixty-five percent na lang ito. And out of that two hundred fifty-six million, ibig sabihin, nasa around one hundred sixty-seven million na lang na tao ang nagsasabing sila ay Kristiyano. Bumaba ito from one hundred seventy-eight million mula noong two thousand nine. Makikita po natin dito mga kababayan na sinasabi ng statistics na habang bumababa ang bilang ng mga Kristiyano sa Amerika, ay siya namang pagtaas ng mga bilang ng mga taong binawian mismo ang kanilang mga sariling buhay. Ang malaking katanungan ngayon, aksidente lang ba ito o talagang mayroong koneksyon ang mga bagay na yan? Sa aking opinion, kung pagbabasehan po natin ang mga statistics na yan, ito ay nagpapatunay na kailangan po talaga ng Amerika ng revival. At ang revival na yan ay nagsisimula na po ngayon dahil sa mga narinig nating napakagandang mga speech mula sa mga politiko o mula sa kanilang mga government leaders mismo. Mga speeches na nagpapakita na na-awaken po ang kanilang mga pananampalataya bilang Kristiyano. Lalong-lalo na po yung naging mensahe ni Erika Kirk na nakaabot po sa mahigit isang daang milyong tao. Sabi po sa isang post, isang malaking pagkakamali ang ginawa ni Satan na paslangin si Charlie Kirk. Dahil kung makikita po natin ngayon, Mas lalong naging maganda ang epekto nito. Mas lalong maraming tao ang naaabot ng mensahe ng Diyos. Tulad nga po ng nabanggit ko kanina, biglang napatweet ng Bible verse etong si Elon Musk na bihirang-bihira lang pong mangyari. At hindi lamang po si Elon Musk, marami pang sikat na personalidad ang sobrang na-touch at na-move sa naging speech at binitawang mensahe ni Erika Kirk. Ito po ang mensahe ni Erika Kirk na nakarating at humipo sa napakaraming mga puso. My husband, Charlie, wanted to save young men, just like the one who took his life. That young man, I forgive him. Sobrang dami pong tao ang humanga sa naging desisyon ni Erika Kirk na patawarin mismo ang taong pumaslang sa kanyang asawa. Sabi ng isang sikat na personalidad sa golf na si Phil Mickelson, amazing strength ang ipinakita ni Erika Kirk. Ini-invite naman ni Clay Travis na isang sikat na host ang mga tao na panoorin mismo ang naging speech ni Erika Kirk dahil sobrang napakaganda nito. Ang malaking katanungan po ngayon, paano at bakit napatawad ni Erika Kirk ang pumaslang sa kanyang asawa? Kung tutuusin, sobrang sakit po nito. Nawalan siya ng kabiyak sa buhay. Nawalan siya ng minamahal. Pero bakit nagawa pa rin niyang magpatawad? Ang sagot po sa katanungan na ito ay sinabi ko na sa ating nakaraang video. Sinabi ko na papatawarin ng pamilya ni Charlie Kirk ang pumaslang sa kanya dahil sila ay mga malalalim na Kristiyano. Naniniwala ako na ang mga taong ito ay seryoso sa pagsunod sa mga kautusan ni Jesus Christ. Kumbaga, si Jesus Christ para sa kanila ay hindi lamang Savior, kundi talagang Lord ng kanilang buhay, King ng kanilang buhay. Kapag sinabi pong Lord, ibig sabihin, susundin mo kung ano ang gustong ipagawa sa'yo ng taong ito. At isa po sa mga naging remarkable na katuruan ni Jesus Christ ay ang pagpapatawad. Nung si Peter ay nagtanong sa kanya kung ilang beses ba na dapat patawarin ang kapwa, ang sagot po ni Jesus Christ ay seventy times seven. Ibig sabihin nito, walang hanggan, walang limitasyon. Sa sitwasyon po ngayon ni Erika Kirk, sobrang hirap po para sa kanya na sundin ang katuruan na ito ni Jesus Christ. Dahil unang-una, siya po ay nasaktan, siya ay nawalan ng asawa. Pero sinunod pa rin niya ito. Dahil siya mismo ay nakatanggap ng forgiveness na ito through Jesus Christ. Si Jesus Christ po mismo ang mensahe ng tunay na forgiveness. Siya ay bumaba dito sa lupa mula sa Diyos Ama, namatay sa cross at muling nabuhay upang tayo po ay mapatawad sa ating mga kasalanan, upang tayo ay ma-reconcile sa Diyos Ama. Ang katotohanan po niyan, tayong lahat po ay separated sa Diyos dahil po sa ating mga ginawang kasalanan.
Pero dahil po sa ginawa ni Jesus Christ at sa kanyang sakripisyo, muli po tayong na-reconcile at napatawad ng Diyos. Si Jesus Christ mismo ang mensahe ng forgiveness. Again, inuulit ko po, dahil po kay Jesus Christ, kaya tayo napatawad ng Diyos Ama sa ating mga kasalanan dahil sa kanyang ginawang sakripisyo sa cross. Sabi po sa Biblia, partikular sa Acts chapter ten verse forty-three, all the prophets testify about Him that everyone who believes in Him receives forgiveness of sins through His name. Malinaw na malinaw po dyan na sinasabi na those who believe in His name, which is the name of Jesus, will receive forgiveness. Now, if you want to receive forgiveness from God the Father, you have to believe in Jesus Christ. There's no other way. Jesus said in John fourteen six, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. The question right now is, do you believe? Believe in the Lord Jesus and you will be saved, you and your household. Malinaw na malinaw po dito na walang ibang makakapagligtas sa atin kundi ang tanging pangalan lamang ni Jesucristo. Ito lamang po ang makakapagligtas sa atin mula sa kaparusahan ng kasalanan. At ito lamang ang tanging daan, or siya lamang ang tanging daan para tayo ay ma-reconcile sa Diyos Ama, para tayo ay makatanggap ng tunay na kapatawaran. And part of believing is to make Him the Lord of your life. Kaya sabi dito, believe in the Lord Jesus. Kapag sinasabi pong Lord, ibig sabihin, susundin mo ang lahat ng kanyang gustong ipagawa sa'yo. Tulad po ni Erika Kirk, hindi lamang niya Savior si Jesus Christ. Hindi lamang niya nakilala si Jesus Christ bilang tagapagligtas ng kanyang kasalanan. Hindi lamang niya nasa utak si Jesus Christ, kundi nasa kanyang puso mismo at nasa kanyang gawa. Sinusunod niya mismo kung ano ang itinuturo ni Jesus Christ sa kanya. Kaya ang katanungan ko po sa inyo ngayon, naniniwala ka bang si Jesus lamang ang tanging daan para ikaw ay mapatawad ng Diyos Ama sa iyong mga kasalanan? Na siya ay namatay sa cross at muling nabuhay para bayaran ang iyong mga kasalanan? Kung naniniwala ka, eto pa ang susunod na katanungan. Willing ka ba na gawin siyang Lord ng iyong buhay? Na susundin mo ang lahat ng mga gusto niyang ipagawa sa'yo? Kung oo, ang mga sagot mo sa mga katanungan na yon, siguradong ikaw ay maliligtas. Dahil ito po ay nakasaad mismo sa Biblia. Ito ang pangako niya. Sabi nga po sa isang kasabihan, walang masama kung ikaw ay maniniwala.
At nasisigurado ko pong walang masamang mangyayari sa'yo kung maniniwala ka kay Lord Jesus Christ. Thank you for watching this channel. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga Kristiyanong usapin, patuloy lamang po na tumutok dito. Ako po sa EVAD P U P. Mabuhay at pagpalain ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!